Hello, Philippines!
Hola! Mabuhay!
Mabuhay!
Nagsimula na nga ang patalbugan ng ganda ngayong araw sa day two ng Miss Universe twenty twenty-four competition. Ngayong araw, ginanap ang registration at fittings ng mga kandidata para sa swimsuit at opening dress na kanilang susuotin sa competition. At ngayong araw din ang official sashing ng mga kandidata.
Philippines, mabuhay! <laughs> Good luck for you.
Nagkaroon din ng sponsor shoots ang mga kandidata para sa Miss Universe Cosmetics, kung saan patalbugan ang mga kandidata sa kani-kanilang ganda with Miss Universe Cosmetics at Say two Cosmetics. Patalbugan ang ganda ng dalawang Pinay na naglalaban ngayon sa corona. Unang sumalang sa Miss Universe Cosmetics si Victoria Vincent Velasquez representing New Zealand, kung saan nag-transform ito bilang Diyosa. Palaban ang ganda na ipinakita ni Victoria na mas sobrang lumutang pa nga ang kanyang ganda nang minake-upan na nga ito ng isa sa makeup artist ng Miss Universe Cosmetics na si Minor Davila. Sumalang din ang pambato ng Philippines na si Chelsea Manalo sa Say two Cosmetics ng Miss Universe, kung saan nag-transform ito bilang isang fierce na Miss Universe Queen. Pasabog ang ganda ni Chelsea Manalo at talagang lumutang pa ang kanyang pagka-Miss Universe Queen nang minake-upan na nga ito ni Janelle Virginie, isa rin sa mga makeup artist ng Miss Universe para naman sa Say two Cosmetics.
Hello, Philippines!
Hola! Mabuhay!
Mabuhay!
Pasabog. Kung pasabog ang naging transformation dito ni Chelsea Manalo sa kanyang makeup sponsor shoot na ito with Say two Cosmetics ng Miss Universe. Para sa iyo, sino ang mas pasabog sa makeup sponsor shoot na ito? Si Chelsea Manalo ba or si Victoria Vincent Velasquez? Okay, here's my thought. For this, panalo sa akin si Chelsea Manalo sa round na ito. Ang ganda kasi ng transformation niya. Very strong, very fierce, very Miss Universe Queen ang ipinakita niya. In fairness, nakabawi na siya compared kay Victoria Vincent Velasquez na hindi ko naramdaman yung aura ng isang Miss Universe Queen. Although maganda naman siya. Pero nakulangan ako sa personality at sa aura. Agree ba kayo? Anong say mo? Sino ang nag-stand out sa'yo dito?